Pelinka may nahanap ng katandem na center ni Luka Doncic at Lebron James. At Magic Johnson ni Real Talk ang Lakers. Coach daw ang problema ng Lakers at hindi kakulangan sa big man. Pero bago yan, natalo nga kanina ang Golden State Warriors sa kamay ng Minnesota Timberwolves sa isang dominanteng panalo sa score na one hundred seventeen to ninety-three nang wala si Stephen Curry. Pinangunahan ni Anthony Edwards ang panig ng Timberwolves na may twenty points, nine rebounds at five assists. Kasama niya si Julius Randle na nagpakitang gilas rin sa kanyang twenty-four points, seven rebounds at eleven assists. Hindi rin nagpahuli si Alexander Walker na nag-ambag ng twenty points mula sa bench dahilan upang lalong lumaki ang lamang ng Timberwolves sa kabuuan ng laro. Samantala sa panig ng Warriors, nasayang ang eighteen points ni Jonathan Kuminga at seventeen points ni Jimmy Butler. Ramdam ng buong koponan ang kakulangan sa opensa, lalo na't wala si Stephen Curry, ang kanilang main scorer at leader sa loob ng court. Sa post-game interview, nagtrending online ang mga pahayag ni Anthony Edwards. Buong kumpiyansa niyang sinabi na sisikapin nila na tapusin ang serye kontra Warriors hanggang Game five. Dagdag pa niya, sasamantalahin nila ang pagkawala ng greatest shooter na si Curry upang makuha ang panalo sa susunod na laban. Dahil dito, umani ng samot-saring reaksyon ang kanyang mga sinabi. Marami ang natuwa sa kumpiyansa ni Edwards, subalit may ilan ding nagsabi na tila mayabang at sobra ang tiwala nito sa sarili. Ano man ang opinyon ng iba, isa lang ang malinaw. Determinado ang Timberwolves na tapusin ang serye ng maaga. Samantala, nag-viral sa social media ang mga pahayag ng N B A legend na si Magic Johnson matapos ang maagang pagkakalaglag ng Los Angeles Lakers sa playoffs ngayong taon. Ayon sa kanya, hindi ang kakulangan ng malalaking manlalaro o big man ang tunay na dahilan ng pagkatalo ng Lakers, kundi ang hindi tamang paggamit ng mga ito ni Coach J J Redick. Binanggit ni Magic na kulang sa in-game adjustment ang rookie coach at tila hindi naging epektibo ang kaniyang mga desisyon, lalo na pagdating sa rotations at sa paggamit ng centers. Dagdag pa niya, kahit kumuha pa ng legit na big man ang Lakers sa off-season, kung hindi rin ito magagamit ng tama sa sistema ng laro ay wala rin itong magiging epekto. Ayon kay Magic, dapat pag-aralan ng coaching staff ng Lakers, lalo na si J J Redick, ang tamang balanse sa paggamit ng big man at small ball rotation. Mahalaga umano na alam kung kailan at paano ipapasok sa laro ang mga ito upang masulit ang kanilang kontribusyon. Sa kabilang banda, may lumabas namang ulat na si Rob Pelinka, general manager ng Lakers, ay kasalukuyang naghahanap na ng pwedeng itandem na legit big man na babagay sa laro nina Luka Doncic at Lebron James. Isa sa mga pinagpipilian ngayon ay si Myles Turner ng Indiana Pacers na kilalang rim runner at solid defender. Maliban sa depensa, may kakayahan din si Turner na tumira mula sa labas na malaking tulong sa spacing ng Lakers. Isa pa sa pinagpipilian ay si Domantas Sabonis na inaasahang magre-request ng trade sa off-season. Si Sabonis ay kilala bilang isang physical at rebounding big man. Bukod sa kanyang presensya sa paint, malaki rin ang maiaambag niya sa rebounding at depensa, mga aspeto na labis na kailangan ng Lakers ngayon. Sa huli, makikita kung anong direksyon ang tatahakin ng Lakers sa off-season upang muling makabalik sa porma at makapag-compete sa mas mataas na antas.